Okay yan. So, magandang araw po sa inyong lahat. So, ngayong araw, uh, ang gagawin natin, paliliguan natin si uh, Happy. Ayan. So, meron lang akong nabasang comment dito. Sa thank you sir sa panonood. So, ito ay galing kay Sir Kiko. Ayan, sabi niya, uh, napanood niya ata kasi yung isa sa mga videos ko, yung may title na anong dog shampoo at sabon ang pinakamaganda. O, yan. O best para sa alaga nating aso. Yan. So, nag-comment siya doon. Uh, shout out po sa iyo, Sir Kiko, at maraming salamat sa panonood. Sana nag-subscribe ka, at kung bago ka rin sa aking channel, please don't forget to like, share, comment, and subscribe para mas dumami pa tayo. Ayan. So sabi niya dito, try mo Perla White Idol. Yun gamit ng bully at Dachshund ko. Hindi ko alam, Dachshund nga ba? Hindi ko alam, Dachshund o Dachshund. Hindi ko alam paano i-pronounce to, no? Uh, correct me na lang if I'm wrong, ano? So sabi niya, try mo Perla White Idol. Yun ang gamit ng bully at Dachshund, Dachshund ko. Twice a week ang ligo, di din amoy aso. Tipid tips lang, baka makatulong. Yan, so maraming salamat. Kaya naman, kasi ako hindi ko pa nasusubukan yung Perla. So, subukan natin. Let's go! Ayan guys, so Perla White, uh, extra large, fifteen percent more. So nakalagay dyan, seventeen pesos ano, dito sa tindahan. So hindi ko alam kung anong uh, retail price nito sa grocery. So ayan, uh, handa ng tubig. Tapos eto na, napaliguan na natin. So kung medyo nakikita nyo, ano pa siya, no? Medyo umiiwas-iwas pa, ayaw pang uh, maligo. So bali si Happy dito is three, three months old and uh, two weeks. Ayan. So hindi pa siya sanay masyadong maligo, no? Tsaka syempre, uh, nung nabili ko to, ang ginagawa ko lang is pinapaliguan ko siya once a week. So nakuha ko siya nung two months old. So sinasanay ko muna ng once a week na paligo, ano. Pero once na medyo uh, tumanda-tanda na siya, mga four months and up, yan, uh, sisimulan na natin ng twice a week na paligo. So yan, yan guys, kung mapapansin ninyo, uh, may, nung nabili ko kasi itong si Happy, meron akong na, mga nakakapa sa noo, sa mukha, tsaka sa may likod, I mean sa may liig, sa may batok, na parang mga bukol-bukol. Feeling ko mga ano yan, yung mga parbo, ganyan, yung mga kuto.
na mga nakagat, ano. So kung makikita nyo dyan sa video, di ba, may mga markings, markings dyan sa may muka, tapos sa may noo. Meron pa sa may batok, ano. Ah, ngayon, ah, well, tuta naman, so sigurado ako ma-, mawawala din yung mga yan. Kailangan lang ng tamang ano, hygiene. So dapat paliguan lang talaga. At dito rin natin matatry itong si Perla White, ano, kung maganda. Pero ang experience ko, kung makikita nyo dyan, ano siya, mabula siya. Mabula talaga ang, mabula pala talaga ang Perla White. So hindi siya madaling, hindi siya mahirap, uh, isabon or gamitin sa, sa mga aso natin, ano, kasi mabilis, ano, ma-, mabilis mabula, madalis, mabilis maipahid lang. Hindi kagaya pagkabareta, di ba? Kung nasubukan nyo na yung kahit na anong bareta, yung parang ang, ang tagal bumula. So ito, medyo okay siya. So tignan natin kung maganda-ganda. Feeling ko naman maganda kasi sabi ni Sir Kiko, yun ang ginagamit niya sa mga dogs niya. So tignan natin. So ayan, kung nakikita nyo naman, medyo hindi na pumipiglas-piglas. Uh, hinahayaan na lang niya ako na paliguan siya. <laughs> Pero makita nyo, tuta pa rin, ano, mahilig yung gusto niya, yung mangagat-ngagat ng kung ano-ano. So concentrated siya dun sa tabo. <laughs> Which is good, parang isang distraction na rin. So ayan guys, ang ginagawa ko pagkatapos sabunin ka, uh, pagkatapos sabunin, pagbanlaw, katawan muna, ano. Huwag uumpisahan sa ulo kasi medyo magpupumiglas ka agad pag umpisahan mo sa ulo. So mahirapan kang tapusin yung banlaw. So sa katawan muna, pababa, liig, ganyan. Ihuli mo na kaagad, tsaka mo ihuli yung, uh, ulo tsaka mukha. Ayan, so parang ganyan lang. Yehey! Tapos na! <laughs> So ang susunod natin, syempre maghanap tayo ng pampatuyo. Towel, pero gagamitin ko t-shirt ko, basahan.
Happy. <laughs> Oh, bakit? Gusto mo? Gusto mo? Ha? Ano gusto mo? Gusto mo? Pagkain? Ha? Gusto mo pagkain? O ayaw mo ng pagkain? <laughs> Happy? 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 <laughs> Eh, wag yan. Up, wag mong pakialaman yan. Cellphone ko yan. Damit ko yan. Up, wag mong kagatin yan. <laughs> Sakit yan. So, mukha namang okay siya. Uh, hindi siya, hindi talaga siya amoy aso. Uh, talagang malakas yung ano, yung power ng Perla, ano. Hindi talaga siya amoy aso, guys. So tama si Sir Kiko, ano. Ngayon, ang kailangan lang natin tignan dito is kung effective siya. So I'll give you an update after uh, two weeks. Two weeks, yan. So see you on that next video. At again, maraming salamat sa inyong panonood.